Spray pa rin po tayo dito sa ating gagawin sagingan. Bali, ito mga kaisan ay ano. Ilang araw na ba tayo nag-i-spray? 1 week na po. Isang linggo na. Ito yung mga yan. Dito po tayo sa looban ng sukalan. Ayan, hindi, handaan natin. Ito po ay mga pinagbahayan ng mga sinaunang tao na nakatira dito. Yan oh, mga kaisan oh. May mga hukay nga ako nakita oh. Yan oh. May mga salansan ng bato. Baka ito po ay dating tapahan. Ito po oh, may hukay dito oh. Hindi ko alam, malalim din siya po eh. Oh. Yan, mga ano na po ito, saging damo. Yan, puro dahon po. Ito po ang sinusuot nating gubat na ito. Aray ko. Aray ko. Pinapatay ko lang po yung ibang mga damo para po mas madali siyang tabasin. Patatabsan po natin ito sa ano eh, katapusan po ng Agosto. Yan, kaya po pinapatay ko na yung ibang damo. Medyo mahirap siyang suotin at medyo delikado. Pero kailangan pong patayin yung mga damong ganito oh. Para po mas madali. Kumbaga mga kainsan, ang uubra po nito, pag po hindi natin in-spray, mga 60 katao. 60 to 70. Pero pag in-spray pong ganito, makakaubra lang po nito yung mga 20 tao. Mas malaki po yung matitipid natin. Ito po ay almost 3 hectares po itong ating bagong binubuksang ito. Sagingan po ito at saka niyog. Yan, nasabi ko na po sa inyo sa vlog. Halos tayo na rin po ang nagtatrabaho dito. Iuupa ko lang po siya pag po hindi ko na talaga siya kaya. Yan oh, sobrang kapal po ng damo. Ayun oh, hindi natin alam kung anong mga nakatira dyan sa loob. May mga niyog pa oh, na nasusukala na siya eh. Mas makakalas gastos tayo dyan.
Yung the rest na gagastusin natin, ibibili na lang natin ng mga pananim. Niyog, mga pang-upa. Ang saging kasi mga kainsan, hindi siya takaw maintenance. Hindi kagaya ng mga halaman. Sobrang laki po ng maintenance. Lalo po yung mga ano, mga pang-spray. Nako po. Alam po yan ng mga maghahalaman. Ariko, ariko, ariko. Itong arat, ito po ang sinusukuan ko. Oh. Arat mga kainsan. Oh. Yan ang nakakasugat po sa akin eh. Suko po ako dyan. Sobrang taba po ng lupa nito para sa saging. Oh. Yan po ay mga pikiw. Mga pikiw na po yan. Nakakatakot mang suotin mga kaisan, kagaya kahapon. Nakasalubong po tayo ng sawa. Ang laki. Ang bilis naman. Sobrang nakakatakot siya. Pero kailangan natin gawin eh. Kahit ako, takot po ng kunti. Nakakatakot siyang gawin. Pero kailangan. Kaya naman natin ginaganto mga kainsan. Paghahanda natin para pagtanda natin ba. Hindi man tayo makinabang ngayon. Medyo maedad na tayo mga kainsan eh. Eh ang goal natin, pag edad natin ng 40, kailangan ay kumbaga okay na po ba? Establish na. Siyempre yung mga anak po natin, magkakapamilya. Siyempre hindi natin may nakakapasok din, no? Kaya ang goal natin, makapagtanim tayo ng nyog. Kahit mga ilang libong puno po. Buhay na po tayo nun. Kahit tayo tumanda.
May hukay mga kainsan, no? Baka ito po ay CR noong araw. Pagkalalim, oh. May nadaanan po ako din ano eh. Yung ano, parang pinagbahayan. May nadaanan ako dito. Ito, oh. Ayan mga kainsan, oh. Tamo. Mapapansin po ninyo. Nakasalansan po ang bato. Tapos ay pantay. Di ba ari ahon. Tapos ari pantay, kapantayan po. Yan. Ewan ko sino nakatira dito nung araw. Ito. Kapantayan po. Dito siguro nakatirik. Ayan. Mga kainsan ito, oh. Grabe. Ang laki. Nara siya mga kainsan. Ang laki, oh. Ngayon ko lang po ito nakita. Ah, pagkalaki. Kasamahan pa rin po nitong at yung tatamnan natin ng niyog ito. Ari po, oh. Ang laki. Oh. Ah. Grabe. Ah, grabe ang laki, oh. Yan. Ah, ah. Sus Maria Joseph. Hindi po yan hahapayin at gawa ng yan po ay ano, daang taon na po yan. Ah, pagkamitig ay, oh. Pagkalaki. Aba, grabe. Aba. Libong board pit po aray. Tuwid na tuwid po eh. Oh. Ang laki, oh. Ay po. Sus Maria Joseph.
Tabi po. Alaki. Aba. Pagkakamitig. May tikbalang na nakatira dito. Ito mga kaisan pati yung ano, yung mga kalahati ang milyon na po ang mga halaga ng ganito. Nakakatakot. Pero bawal po yung hapayin. Mapera ano po, aabyarin mo sa DENR. Apakalaki eh. Mga ano po, tatlong yapos. Ah, gara. Yan ang magandang ano po. Magandang gawing salasit. Pero bawal ho yan. Aabyarin mo ang mahal ng ano. Pag-aasikaso ng ganyan po. Matagal ang proseso. Bale ano po. Dito na tayo sa baka may 1/4 na naman po. Mga kaisan, laking kahoy, antipulo. Laki. Meron pa pala din itong isa. Antipulong lalaki. Sobrang sukal mga kainsan. Hindi ko po kayang pasukin. Sobrang ano po. Pag hindi ko talaga kayang pasukin mga kainsan, spray na lang. Takot po ako sa hilulumbo. Baka po tayo madali ng hilulumbo. Yung po namamagat na bubuyog.
Ari po yung nakita natin kanina. Ay may mga tordan pa po. Oh. Hahapayin na po natin. Mga tordan po na lumaban sa gubat. Yan. Tordan puti. Ito po yung mga sinauna. Yan. Atin pong hahawanin. Sabi nga ay nagbubunga na yung ating ano ah, oh, paghihirap ah. Oh. Nagbunga na. Naay po ah, oh. Yan. Tordan po. Iya. Para po hindi lugi ang isang takbo natin dito. Ang mga ginagawa natin mga kainsan ay ano, pang long term po. Gawa ng niyog po ang tatanim ko nga sabi sa inyo. Panghabang buhay na yun. Kumbaga after 5 years, may buwan-buwan ka ng income. Kumbaga may aasahan ka po ba po buwan-buwan? Oh, kaya po tayo tanim na tanim din. Yan, mga kainsan. Nakadalawa tayong ano ah. Puno ng saging po, tordan oh. Uya, uya. Ayan pa isa oh. Ay, hinog na. Nahinog na sa dulo. Meron pa pala din eh. Are oh. Ay, nahinog na. Tatabasin ko na pala rin are. Ay, ang ano ko dito mga kaisan, sa bago nating buksang ito, kailangan po ito ay tapos na natin ng Oktubre. August, June, August, September, October. 2 buwan. Kailangan po ito may tanim na rin na saging. Dahil may bubuksan pa po tayong bago. Pero yun po ay tatamnan na rin na yung bago po natin bubuksan. Malawak din po yun. Mas doble po nito. Itong ating binubuksan ito. Ay ang itatanim din natin dun mga kainsan, saging na lakatan, tordan at saba. Yun na ang ato natin mga kainsan.
Yun na yung ating mga, yan, mga ganyan. Yan na yung mga low maintenance mga kainsan. Pagkatanim mo, pagka-spray, iwanan mo na. Balikan mo, hahapay ka na laang. Sa una po ay ano, talagang gayon po. Kumbaga sa una parang ngangalusin ka ba ang pagod. Pero kailangan mo magtiyaga. Hindi kumbaga ang, kung gusto mo nga ano, eh, hindi naman basta-basta makukuha agad mga kainsan ay. Kumbaga ganyan yung gusto mong bagay, gusto mo yung bunga agad. Kaya paghihirapan dito lahat. Ito, oh, may niyog pang isa. Oh. Paghihirapan mo yan, hindi basta-basta yung ibibigay sa iyo ba, ni God. Maghihirap ka muna. Marami kang pagdadaanan. Kumbaga ang buhay ay puno ng challenge ah. Di nasa sa iyo na yun. Sabi nga ay, kung ikaw ay lagi nakatunganga, ay di, wala pong mangyayari nga. Huwag mo nang isipin yung pagod. Saka mo na isipin. Saging pa rin pala po ito. Oh. Turdan pa rin. Oh. Dito sa pinagbahayan. Oh. Turdan pa rin po pala. Oh, malawak na ah. Basta't ako po hindi papayag ng sa maghapon na hindi po tayo makapagtanim ng niyog. Habang bata pa, ay pag edad ko ng 50, eh, hindi na ako makakapag-ano rin baka. Matanda na. Kaya akin pong pinupirsa na. Ayan. Talagang pinagbahayan. Ari piwari ko sinaunang hardin ano mga kainsan. Yan. Pinagbahayan nga ari, wala akong duda.
Oh, yan, ang ganda. Mga sinaunang hardin pala yan. Yan. Parang pangalan na yan, ang ganda oh. Parang tigre. Ari mga kainsan, oh, hinog na po sa dulo. Yan. Oh. Yan. Eh, hinog na. Oh. Ah. Nakakaya. Mga kainsan, nangka. Oh. May merienda po. Nalaglag na po doon. Kita paalis na po eh, biglang nalaglag. Nangka po. Tamais mga kaisan. Oh, nangka mga kaisan. Yan. Ang dami ko mga kaisan nakikita ngayon ay sa Facebook ba. Naatake daw sila ng anxiety. Napagdaanan ko lang mga kaisan lahat yan ng OFW ako. Mahirap yun. Ang hirap niyang yung bang iniisip mo yung mangyayari lagi. Tapos andar ng andar yung isip mo. Nagkaroon naman po ako dati ng yan sa mga payo ko po, sa mga na ko nakikita sa FB eh. Mga kaibigan ko, mga dumadaan sa anxiety ba mga kaisan. Hindi siya biro. Tsaka hindi siya Yung paulit-ulit ba na ano. Kasi dati kaya nagka-anxiety ako, yung amo ko. Lagi siya nagwawala pag wala kaming benta. Yung isip ko na sakit ang ulo ko ba na ano. Basta lagi siyang advance mag-isip yung isip ko kahit di ko siya isipin. Like kung naiisip ba, bukas baka ganun na naman, magwala na naman, ganun ba. Lalo pag walang benta sa ano, shop. Ano ako. Tapos pag nakakita, hindi naman lahat ganun ng araba. Tapos pag nakakita ako ng araba, na ano ko, ninervyos. Ang nakapagpawala sa akin mga kainsan, lagi ako napunta sa dagat. Tapos nagdadasal lang ako mag-isa. Dasal lang. Tapos dahan-dahan, hindi siya ganun kadali eh. Sa akin inabot ng mga 6 months ganun. Matagal. Hindi basta-basta nawawala. Mawawala, babalik. Yan, kaya nga yung sa mga dumadaan ng anxiety, hindi siya biro. Magkaroon din dati ako ng anxiety yung ano, pag ano, kumbaga late na kami nasahod. Minsan may buwan na late, sobrang late na nasahod. Ganun ba? Basta, baka mamaya hindi na kami pasahurin. Alam yung isip mo nagtitake advantage na ba? Kung ano mangyayari bukas. Basta, eh pag-pray mo lang yun. Nawawala yun. Isuko mo lahat kay God. Nawawala po. Sarili mo din na makakapagpagaling. Tapos lagi mo dapat laging ano, lagi ka may kausap ba? Yun. Nung umuwi din po ako sa Pilipinas, kumbaga hindi na ako nagkaroon ng ganun ba? Anxiety, mga parang naging payapa ba yung buhay? Wala kang iisipin na ano. Yung homesick, madali lang yung homesick eh. Itagay mo lang ng sadiki yan, itanggal na yan. Ay yung ano. Tsaka, yan, basta pray lang mga kainsan. Tapos ay isigaw mo sa dagat, isigaw mo. Huwag mo isisigaw sa kapitbahay mo, <laughs> pabarangay ka. Basta isigaw mo. Tapos ay, Mag-pray ka lang lagi, tsaka simba. Pag nagsimba ka, tsaka mag-pray ka na mataim, basta. Alam mo na yun. Ang dami dumadaan na sa ganun. Depression. Kaya insan sa ano, pauwi na po tayo mga kaisan, dadalhin ko yung pang-spray. Lubat na. Nakapagtabas ng kaunti. Mamaya na po ako babalik. Kakain muna. Kaya insan, hindi ka ba na nagkaka-anxiety sa basher? Ay, hindi po. At ako'y simula bata ang daming basher. <laughs> Hindi, biro lang po. Hindi oh, sanay na. Dati, talaga. Yung sabi ko nga sa inyo, nagwala yung amo ko. Walang benta. Awalan Diyo. Basag ang plato. Ay, talagang ako ba'y ano, para biro akong pugo ay. Yung ibong pugo. Pag nakakita ako ng araba, natago ako. Aba, sabi ko ako ate, mauulagan na. Pansin ko sa sarili ko ay. Halimbawa, nakakita akong araba, para bang ako'y nagilid. Walang Diyos sabi ko. Ay ano, dasal lang. Sadyang gayon. Na. Basta pray lang. I-ano mo yung katawan mo kay mag-pray ka lang lagi. I-ano mo sa kanya lahat ng problema mo. <clears throat> Nasabi ko sa iyo, after 1 hour wala. Kung bakit meron man yung anxiety mo, gagaang. Gagaan ba? Oo man. Nako. Tsaka po ano, hindi po lubid ang solusyon. Lubid, yung bibitin. May kasalanan po yun. Huwag po. Hindi yung solusyon. Ikaw mismo ang susolusyon. Kumbaga walang Diyo. Yan. Ako nga nung ano po ay. Kumbaga yung <laughs> ating mga tinatabas ay sukal. Kumbaga po ba? Hindi ko na iniisip ah. Gayon talaga. Sabi niya, hayaan nyo na pong problema ang mamroblema. Hindi ko na ano ay. Ano to? Walang Diyos to galing. Ewan kung saan galing na yan. Natanggal na kung saan. Basta, lumapit lang kayo sa taas. Sure ball yan. Mawawala yung ating dinadalang problema. Oo, sigurado. Nako, hindi po tayo pababayaan. Oo mga kaisan, tayo pauwi na. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Ingat lagi, stay humble and God bless. Peace. Bye.